Dito tayo ngayon sa sementeryo, mga brothers. Oh, mga nicho. Iaano natin yung no, naiwan na gamit dahil nagpapaano raw, paparamdam. Madamo na ang sementeryo para ng gubat. What's up? Tonight is video. Welcome to the YouTube channel Mario Buricao. O dapat nabati nga bag pare. Walang karga.
Anak, anak bidbidyoan.
Kanyak, nakasango kanyak.
Dito yung ihuhukay oh. Ba't hindi ka alin eh pare? Dito na eh.
Oh.
Alin ba ang bago?
Ito.
Ayan.
Pero ito yung ihuhukay nyo ito.
Di na pagikalyan.
Diratan.
Kay kali na.
Na?
Kali mo na.
Bidbidyoan. No? Gubat na ba kagad? Ito siguro. Yan. Ito yung kapatid ko eh.
Kita ngay kalin.
Buwan. Sini. Awang karga na ito eh. Hmm. Ito di kali ni, di kita lang may.
Kita, nagato.
Hmm.
Namin labado na, ito'y.
Lang. Oh, wala oh. Oh. Wala wala oh.
Kay kali. Maghuhukay kami ng mga gamit. Ginto. Na naiwan. Kabagyan, makabutag mo.
Wala pa.
Kasi kinaot ko pa di kwa. Mga buto. Buto-buto.
Hmm. Yan yung kapatid ko yan. Yung, nag, yung nagbigti.
Kapay, dabsa mo nagbuktel.
Eka. sixteen years old.
Babae?
Lalaki.
Ay, ako. Siya, nagtirabaw ti daga.
Yan yung, yan yung sinuong ng bata. Yan.
Ano, yung tinong na.
Ito, sinuong na ito. Lilinisan lang.
Eh, sana dyan
Ito yung ano, yung binunot na yung ngipin niya. Ay, dumikit na rin pala. Oh.
Parang nakikita ko 'to.
Oh, sa kiskisan yan.
Ah.
Hindi, kahit na wala sa kiskisa sa bayan.
Oh, nagbibisikleta.
No, parang nakikita ko nga yan.
Padilla.